So yun mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, i-share ko sa inyo, no, kung paano nga ba mag-register ng SIM card sa Smart ngayong 2023. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So yun mga kaibigan, no, bali ang ginawa ko, bago ko i-insert yung bagong biling SIM card sa Smart sa phone ko, is tinurn off ko muna yung phone ko, no, bago ko i-insert yung bagong SIM. Ngayon, pag open ko ng phone ko, wala agad munang signal, no? Kumbaga walang lumabas na smart signal. Bali ang ginawa ko, naghintay muna ako ng mga isang minuto bago lumabas yung smart signal. Bali yun yung experience ko, no? Wala agad lumabas na signal. Bali naghintay muna ako ng mga isang minuto bago lumabas yung smart signal. Bali nung nagkaroon na ng smart signal, tsaka ako nag-proceed doon sa pag-register ng SIM. So ayun mga kaibigan, kapag magre-register ka ng SIM card sa Smart, no, pupunta ka sa link ng smart.com.ph/simreg. Ayan, bali itatype mo lang yan sa URL ng browser mo. Ayan, bali ito yung pinaka-home ng SIM card registration sa Smart. Ayan, bali ito yung pinaka-website niya. Ayan, tapos may bandang gitna, makakita ka ng start your registration here, enter your mobile number. Diyan mo ilalagay ngayon yung mobile number mo. Mag-start ka na sa 9 kasi meron na siyang code na 63. So yung number na i-input mo, mag-start na sa 9. Ayan, tapos kapag ka nalagay mo na yung smart number mo, gagawin mo, i-check mo lang yung box sa gilid sa baba. Ayan, yung kulay green na yan. Tapos, i-click mo na yung send OTP. Ayan, kapag ka-click mo yung send OTP, makaka-receive ka ngayon ng one-time password galing Smart, no, via text message. Ngayon, sa part ng please enter the OTP sent to your mobile number, ayan, dyan mo ngayon ilalagay yung OTP na na-receive mo galing Smart, no. Tapos, i-click mo na ngayon yung verify OTP. Ayan, balik kapag ka-click mo na yung verify OTP, ito na yung lalabas. Success! Your mobile number was successfully verified. Balik, click mo lang yung okay. Ayan, kapag click mo na yung okay, ito na yung lalabas, no? Balik yung part ng customer information. Dito ka pipili ng type of registration, nationality, ng ID. Ayan, tapos dito ka na rin mag-upload ng ID tapos magsa-selfie sa part na to. Ayan, balik sa type of registration, pwede kang mamili kung I'm registering a newly bought SIM, kung bagong bili yung SIM mo. Ayan, pwede namang I'm registering my old SIM kapag luma na yung SIM na i-register mo. At pwede rin I'm registering a newly bought SIM for a minor. Ayan, kapag ka bagong bili tapos minor yung gagamit. Ayan, tapos I'm registering an old SIM for a minor or magre-register ka ng old SIM para sa minor, no? Ayan, bali yan yung pagpipilian mo, no, sa part ng type of registration. Ayan, bali kapag ka nakapili ka na ng type of registration, ayan, tapos nalagay mo na rin yung nationality, tapos nakapili ka na rin ng ID na gagamitin mo, Ayan, pwede ka na ngayon mag-upload ng ID, no? Ayan, sa part ng ID card verification. Bali, kiklik mo lang ngayon yung take photo. Ayan. Ayan, pag click mo ngayon yung take photo, ito na yung lalabas, no? Take ID photo. Ayan, bali, aayusin mo lang yung pag-picture nung ID mo, nung ID na gagamitin mo. Tapos, i-click mo lang yung blue sa gitna kapag okay ka na. Ngayon, after mo mapicturean yung ID picture mo, ayan, ngayon is scan face naman. No? Bali, kailangan ka mag-selfie. So, kiklik mo lang yung scan face. Ayan, pag click mo yung scan face, ito na yung lalabas, no? Face verification. Ayan, bali, mag-selfie ka lang dito, tapos kailangan mo lang mag-blink. Ayan. Ayan, kapag ka nakapag-upload ka na ng ID picture, tapos nakapag-selfie ka na, ito na ngayon yung lalabas. Your ID was successfully scanned. Click OK. Bali, kiklik mo lang yung OK. Bali, ang kagandahan dito sa Smart, no, kapag ka magre-register ka ng SIM, kapag ka na-upload mo yung ID picture mo, no, bali yung details, automatic naka-capture ng system nila, no? Hindi mo na kailangan pang i-type isa-isa. Ayan, ibig sabihin, yung details ng ID mo, automatic nang natatype dito sa system. Hindi mo na kailangan i-type isa-isa. Yun yung kagandahan dito sa Smart, no? Sa system ng Smart kapag ka magre-register ka ng SIM, no? Kumbaga automatic. Ayan. Ayan, bali blur lang yung details, no? Para sa privacy rin kasi. Ayan, kapag ka okay ka na dyan, na-double check mo na yung details, i-click mo lang yung next sa baba. Kapag click mo yung next sa baba, ito na yung lalabas, no? Address information. Bali, ang gagawin mo lang naman dito is kailangan mo lang dito ilagay yung address mo, yung present or official home address mo sa part na to. Dito mo ilalagay yung house lot number, yung street, yung village or subdivision. Kung wala kayo sa village or subdivision, huwag nyo na lang tong lagyan, no? Ayan, o kaya ang ilagay nyo is NA. Ayan. O, tapos ito nyo ilalagay yung unit floor. Kung wala rin namang unit floor, huwag nyo na rin lagyan. Ayan, tapos dito nyo ilalagay yung barangay nyo. Ayan, yung zip code. Bali, yung zip code naman, no, is automatic naman na-detect ng system, no, nitong Smart. Ayan, ito yung kagandahan, no, kapag ka sa Smart, automatic na lang na-detect yung zip code. Di mo na kailangan i-search sa Google, no, kung ano yung zip code ng area mo. Ayan. Tapos, may makikita kang alternate contact information. Ayan, bali pipili ka lang ng isa rito, no. Pwede kang maglagay ng alternate contact number or email address. Bali, pipili ka lang ng isa dyan kung ano ba yung gusto mong gamitin na alternate contact information. Pag okay ka na dyan, click mo lang yung next sa baba. Pag click mo na yung next sa baba, ito na yung lalabas, no? Ito na yung pinakasummary ng details na pinilapan mo. Ayan, so kailangan mo siyang i-double check para kung may makita kang error or mali or kulang, pwede mo siyang balikan, no, para mapalitan at para maayos yung pag-register mo. Ayan, so i-double check mo lang siya. Ayan, tapos may makikita ka dyang I hereby attest that I personally accomplished the registration. Ayan, bali may box dyan sa gilid. Bali, check mo lang siya para mag-green. Ayan, tulad niyan. Tapos, meron din box sa baba, pero optional lang yon. Pwede mong i-check yan, pwedeng hindi. Ngayon, kapag okay ka na dyan, click mo na ngayon yung submit.
Ayan, kapag click mo yung submit, ito na ngayon yung lalabas, no? Congratulations, you have successfully registered your SIM. Ibig sabihin, registered na yung SIM mo, no? Pero kailangan mong hintayin yung text message na confirmation galing Smart na ikaw talaga ay registered na. Ayan, kasi i-validate nila yung SIM mo kung talaga bang tama yung details na nilagay mo, no? Ayan. Ayan, bali pwede mo i-screenshot to para meron ka ring reference, no, na ikaw ay nag-register ng SIM. Tapos ito na nga yun, no, makaka-receive ka ngayon ng text message galing Smart. Ayan, tulad niyan, no, na nakalagay dyan, congratulations, you have successfully registered your SIM. Tapos makikita mo na rin dyan yung control number. Ayan. Ayan, pagkatapos na makaka-receive ka ulit ng panibagong text na nakalagay, congratulations, your information was successfully validated. Ayan, your SIM is now registered with Smart. Ayan, ibig sabihin talagang registered na yung SIM mo, no? Tapos, hindi lang yun, no? Since registered na yung SIM mo, activated na rin yung SIM mo. Pwede mo na rin magamit yung ibang service ng Smart SIM mo. Ayan, bali yan yung mga text message na marireceive mo kapag ikaw ay fully registered na sa Smart. Ayan. So, ganun lang kadali mag-register ng Smart SIM card gamit ang cellphone natin. So, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana makapag-register na rin kayo ngayon. At yun, sana supportahan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So yun mga kaibigan, no, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportahan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.